Anak ni Jericho Rosales, nag-react sa pagbati ng ama kay Janine Gutierrez. Kamakailan, nagbahagi si Jericho Rosales ng isang mainit na mensahe ng pagbati para kay Janine Gutierrez sa Instagram, at ang kanyang anak na si Santino Rosales ay naging tampok sa balita dahil sa kanyang reaksyon. Sa post ng kanyang ama, na naglalaman ng masayang pagbati para kay Janine, nag-iwan si Santino ng heart hands emoji sa mga komento. Ang simpleng kilos na ito ay nakakuha ng atensyon ng maraming tagahanga, na tila nagpapakita ng pag-apruba ni Santino sa bagong romansa ng kanyang ama. Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng paraan ng pagpapakita ni Santino ng suporta sa relasyon ng kanyang ama? Ang balita tungkol sa umuusad na relasyon nina Jericho at Janine ay naging mainit na paksa online. Publicly na kinumpirma ni Jericho na sila ay officially dating matapos silang makita na magkasama sa iba't ibang outings, kabilang na ang isang hindi malilimutang date sa isang museo at sa tabi ng ilog. Ang pag-amin na ito ay ikinagalak ng mga tagahanga na matagal nang humanga kay Jericho bilang isang aktor, modelo, at recording artist. Ano ang nararamdaman mo tungkol sa pagiging napaka-public ng mga celebrity relationships? Maraming tao ang natuwa nang makita ang pag-apruba ni Santino sa bagong partner ng kanyang ama. Ang kanyang reaksyon ay tila nagpapakita ng kasiyahan sa kanilang pamilya at isang positibong saloobin sa pagbabago. Ipinahayag ng mga tagahanga ang kanilang saya sa bagong kabanatang ito sa buhay ni Jericho at pinahahalagahan ang suportang ugnayan sa pagitan niya at ng kanyang anak. Ano sa tingin mo ang sinasabi tungkol sa isang pamilya kapag bukas silang sumusuporta sa mga relasyon ng isa't isa? Ang mga positibong reaksyon mula sa mga tagahanga ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtanggap ng pamilya sa mga romantikong relasyon. Malinaw na ang komento ni Santino ay hindi lamang isang pagtanggap sa mga desisyon ng kanyang ama, kundi pati na rin isang senyales ng isang malusog na relasyon sa pagitan ng ama at anak. Ipinapakita ng sandaling ito na kahit sa mundo ng mga celebrity, ang suporta ng pamilya ay nananatiling mahalaga. Gaano kahalaga sa tingin mo ang pag-apruba ng pamilya sa isang romantikong relasyon? Habang umuusad ang kwentong ito, maraming tao ang nasasabik na makita kung paano unlad ang relasyon nina Jericho at Janine. Sa suportang ibinibigay ni Santino, maaaring mas maging kumpiyansa ang magkasintahan sa kanilang paglalakbay. Si Jericho ay isang minamahal na figura sa industriya ng entertainment, at sabik ang kanyang mga tagahanga na suportahan siya sa bagong kabanatang ito ng kanyang buhay. Ano ang mga pag-asa mo para kay Jericho at Janine habang patuloy silang nagiging magkasama?